Nakakuha ng mahigpit na yakap ang anak ni Jaclyn Jose na si Andi Eigenmann kay Coco Martin. Pumukaw at nanglambot ang puso ng netizens sa pagyakap ni Coco kay Andi. Sinasabi ng aktor na nagpapasalamat siya dahil sa huling pagkakataon nakatrabaho pa rin niya ang veteran icon sa huling paghinga nito. Umulan ng mga bigating artista at veterano ang pumunta sa second day ng naturang burol ni Jaclyn Jose. Kabilang na sa mga pumunta ay si Vice Ganda na nagbigay pa ng malaking revelasyon. Ngayong taon sana raw ay gagawa sila ng movie ni Jaclyn Jose kung saan mag-entry sila sa M M F F ngayong taon. Ngunit hindi na raw matutuloy dahil wala na ang aktres. Nagpasalamat si Vice sa magandang aral na iniwan ni Jaclyn sa larangan sa industriya. Dumalaw din sa naturang burol ang batikang direktor na si Brillante Mendoza. Makikita sa larawan na mabigat ang bato ng mga mata ni Vice Ganda dahil sa pag-iyak nito. Asahang lahat ng veterano sa larangan ng pag-arte ay masisilayan sa kanyang huling mga sandali. Bagamat narito naman ang mga kaganapan sa naging burol ng batikang aktres na si Jaclyn Jose.
Itong year na to. Itong year na to.
Sikat na tao.